Bibilangin natin kung ano yung mas marami, yung fries ba ng McDo o yung fries ng Jollibee. Una muna sa Jollibee. Sa totoo lang, kung titignan natin, parang onti lang yung laman. At nung binilang natin, merong twenty-five na fries si Jollibee. Not bad naman sa dami. Tsaka, masarap pa rin. Lasang french fries. Pero, mas madami ba si McDo? Compared sa dami, parang punong-puno yung fries ni McDo. At nung binilang natin, merong fifty-one na fries si McDo. So dahil dyan, mas marami nga yung fries ni McDo. Mix and match ng Jollibee and mix and match ng McDo. Alin nga ba sa kanilang dalawa ang the best? Una muna sa Jollibee, binili natin itong burger steak tsaka itong french fries. Yung price ng dalawa, seventy-eight pesos. Sa totoo nga lang, parang full meal na nga to eh. Hingi ka lang ng tubig, all goods ka na. Tsaka syempre, solid sa sarap. Jollibee yan eh. Kaya kay Jollibee, bibigyan natin siya ng nine out of ten. Ngayon, kay McDo naman. Binili natin itong burger McDo tsaka itong Coke float. Yung price ng dalawa, eighty-four pesos. And compared sa Jollibee na goods pang tanghalian, ito kay McDo, goods pang merienda. Tanging difference lang is may drinks tayo, yung Coke float. Kaya kay McDo, seven out of ten. So, ano nga ba ang the best na mix and match? Siyempre, yung nakakabusog, Jollibee. Ito ang Shock Pen, ang ballpen na hindi nakakasulat pero nakakagulat dahil may kuryente kapag pinindot mo yung taas. Tara, testingin natin.
Pre, pre, gusto mo ng challenge?
Oo, oo, pre.
Okay, so simple lang naman yung challenge natin. Kailangan madrawing mo tong star na to ng isang linya lang gamit to yung ballpen na to.
Ballpen.
Ayan, ballpen na yan.
Sir.
Pag nagawa mo na, ano, na, na makadrawing ka ng star ng isang linya lang, bibigyan kita ng twenty pesos.
Ayun. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Ayun, twenty pesos. Ayan, yan, yan. Isang linya lang ha, tapos twenty pesos na yan ha.
Sige, sige.
O, sige.
Okay.
Ayan na, ayan na.
Pre, hanggang friends lang kayo.
Awit guys, ba't parang ako yung na-shock dun? Ilang butas ang meron si Rebisco? Dahil last time nung binilang natin kay Skyflakes, meron siyang fifty-four na butas. Pero, mas marami kaya kay Rebisco? Kung tutuusin, mas malaki yung size niya. Tsaka pwede siyang mahati sa anim. And mas madami din yung laman niya dahil may apat na piraso kada pakete. At nung binilang natin yung Rebisco, meron itong ninety na butas. So, sa isang pakete ng Rebisco, may total siya na three hundred sixty na butas. And dahil ninety is greater than fifty-four, panalo si Rebisco. Tubig na libre versus tubig na binibili. Alin sa kanilang dalawa ang the best?
Una muna, yung tubig na libre. Kadalasang makikita sa mga fast food chain o kaya sa mga water fountain. Yung price neto, libre. And yung lasa niya is lasang tubig naman. Malinis at malamig. Yun nga lang, hindi natin alam kung saan nanggagaling yung tubig. Ngayon, sa tubig na binibili naman, yung makikita sa mga supermarket. And yung price neto is mura lang. Tsaka yung lasa niya is katulad din dun sa libre. Lasang tubig. And sa totoo lang, binibili natin to dahil sa lagayan o kaya sa quality ng tubig. Kaya dahil dyan, syempre, dun tayo sa safe, yung binibili. Ang init! Kaya titignan natin kung saan fast food chain solid humingi ng tubig. Una muna sa Jollibee. Sa totoo lang, hindi nga ako humingi. Nakaserve na agad. Nakalagay pa nga sa resibo, plus water. Pero sa tubig naman, sakto lang yung lamig. Pero much better sana kung may yelo. Ngayon, sa McDo naman.
Ate, po tubig.
Compared sa size ng cup sa Jollibee, mas maliit yata tong sa McDo. Pero maski walang yelo, sobrang lamig ng tubig. And na-enjoy ko naman yung pag-inom. Libre eh. At sa last location natin, K F C.
Ate, pengi po baso.
Wow, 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 ano to boss? Ba't baso hinihingi ko? E tubig yung content natin. Ah, kaya pala. Only water pala boss. Ano yan? K F C water overload? Pero although walang yelo, malamig pa rin naman yung tubig. Tsaka sobrang laking benefit na unli pa. Kaya dahil dyan, solid sa K F C manghingi ng tubig. Float ng Jollibee versus float ng McDo. Alin sa dalawa yung mas maraming yelo? Una muna sa Jollibee. Sa totoo lang, mukhang appetizing. Madami-dami yung ice cream, tsaka parang sakto lang yung dami ng soft drink na binigay sa atin. At nung binilang natin yung yelo, may twenty-five na yelo yung Coke float ng Jollibee. Pero, mas marami kaya kay McDo? Sa totoo lang, maski regular size yung dalawa, parang nauuntian ako kay McDo. Especially sa serving ng ice cream at sa dami ng soft drink na nakalagay. Pero, masarap pa rin syempre. Coke float yan eh. At nung binilang natin yung float ng McDo, merong twenty-nine na yelo yung float nila. Kaya dahil dyan, panalo ang float ng McDo sa dami ng yelo. May mabibili pa nga ba ang limang piso sa mall? Sa sobrang mahal ang bilihin ngayon, parang wala ka nang mabibili. Mas nga candy eh, hindi na tagpipiso. Pero, paano naman kaya sa mall? Sa totoo lang, mahirap. Wala ka namang makikita na sari-sari store dito, tsaka lahat dito, mahal. Simpleng pagkain nga lang, abutin ka pa ng one hundred pesos. Pero habang naglilibot, eto lang yung nahanap ko. Isang token sa arcade na scam din naman yung claw machine, isang black and white na print sa papel, tsaka isang tissue galing sa isang vending machine. So after all, may silbi pa naman si limang piso.
Scam nga ba ang mga mystery box? Kaya titignan natin kung legit. At ang nakuha natin sa mystery box ay... Uy, grabe guys, cellphone! Grabe, swerte ko naman, boss! Well, sa panaginip lang yon. Yung nakuha talaga natin sa mystery package ay itong U S B cable, digital watch, tsaka yung U S B na umiilaw. Sayang nga eh, wala man lang ako nakuha ng robot na Optimus Prime. Kaya guys, huwag niyo sayangin yung pera nyo. Makakasurvive kaya ako sa twenty pesos? Bilang estudyante, matik, bawas yan sa pamasahe. So mababawasan agad tayo ng twelve pesos. Pero wala tayong magagawa dyan guys eh. Deserve din kasi ng mga drivers yan. At syempre dahil mainit ngayon, bibili tayo ng tubig. So mababawasan tayo ng eight pesos. And eto na rin yung magiging lunch natin. Kumbaga, water diet tayo ngayon. And yun na guys, ubos na yung twenty pesos natin. So, nakasurvive ba tayo? Oo. Pero, gagawin ka ba yun everyday? Baka hindi na. Imposible nga bang manalo sa claw machine? Dahil kapag naglalaro ko, wala akong makuhang papremyo. Hanggang sa biglang lumapit sa akin, itong si Kuya. Akala ko nung una, pro eh. Hacker pala boss. Biglang nagtawag ng backer, yung employee ng arcade ah. At dahil nun, nakalibre kami ng isang laro. Pero maski ilang attempt na yung gawin namin, parang imposible pa rin manalo. Dahil yata sa sobrang lambot ng kapit ng claw machine. Kaya sa dulo, wala kaming napanalunan ni Kuya. Ano nga bang mabibili ng limang piso sa mall? Kung tutusin, onti na lang yung mabibili mo eh. Pero kung maglilibot ka ng maigi, ito yung mabibili ng limang piso mo. Isang token sa arcade na pwede mo ipanglaro, yung tissue na galing sa mga vending machine na nakikita mo sa mga C R, tsaka isang laruan mula rin sa mga vending machine. So, marami palang mabibili sa limang piso, no? Pero, paano kaya kung piso lang? Last time na naglaro ko ng claw machine, ito yung nangyari. Kaya susubok ulit tayo. Same target, pero mas marami na yung token natin. Sa unang attempt, parang pansin ko nga na malambot yung claw. Kaya parang hindi ko makapit ng maigi kapag kukuhain yung stuffed toy. And ganun din yung nangyari sa iba kong attempts. Pinalaro ko pa nga yung kaibigan ko eh, pero wala pa rin. Kaya nag-decide kami na lumipat sa isang machine. At habang naglalaro, biglang lumapit sa amin si kuya. And nagulat ako kasi biglang nagtawag ng packer, yung pinsan niya pala na employee. Kaso, ganun pa rin boss, wala pa rin akong makuha. Ewan ko ba kung hindi lang ako marunong o sadyang malambot lang yung kapit ng claw machine. Pero ang alam natin, scam yan. Naubos yung pera ko eh.
Ito ay isang ballpen, pero pag pinindot mo yung taas, makukuryente ka. Tara, mag-prank tayo.
Boy, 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 may ano, may challenge ako. Gusto mo? Gusto mo challenge?
Oh, oo, oo.
Yung ano, yung gagawin ko sa'yo na challenge, kailangan mo makadrawing ng isang ano, ng star na isang linya. Pagkatapos, dapat gamit tong yung ballpen na to. Try mo, try mo.
Try ko.
Gets? Oh, sige, try mo.
May training ba? Training ba?
Pwede, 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 pwede man, pwede man. Basta yung importante dyan, madrawing mo yung star ng isang linya, okay? Oh, sige, okay na, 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 na.
Ah, okay. Ano yun?
<laughs>
What the f-